Guys, um, sa video na to papakita ko sa inyo kung gaano ako galing mag-drive, no? Yan, ito nyo. Yung, tawa-tawin ko yan. Yung mga masisikip sa akin, napakasimple-simple lang yan. Yung mga truck, truck na to, kaya-kaya kong gitisan yan, no?
In five hundred meters, turn left after Minute Burger, on the left, onto Buhay na Tubig Street.
Panis. Wala pala kayo eh. Yan, napakalupit, no, di ba? Kaya-kaya kong gawin yan. Kahit masikip yan, eh, kahit sobrang sikip, kaya ko pasukin yan, kahit napakabilis ko pa. Wala yan, <laughs> kita-kita nyo, di ba? Napakalupit, di ba? Yun, napaka-nice. <clears throat> Malupit kasi ako mag-drive. Tapos pag talagang nakita nyo, pag nag pag pumreno ako talagang kahit napakasikip yan, eh, kayang-kaya ko.
Take the next left after Minute Burger, on the left, onto Buhay na Tubig Street.
Oh, fantastic, di ba? Kaya nyo ba yun? Yan. Yan yung karamihan sa mga bagong driver natin, no? Sa mga yung napaka mga magagaling na, sobrang magagaling talaga na professional driver natin, no? <clears throat> Maraming ganyan sa kalsada. Yung ganyan mag-drive. Sinasabi ko lang to sa video to, hindi ko masasabi na hindi kayo malupit, no? Sinasabi ko lang yon dahil nasa maling lugar kayo, no? Yung pagiging malupit na yan, eh, nasa lugar po yan. Kaya tapusin nyo po itong video na to para at least uh, malaman nyo kung saan kayo dapat lulugar sa mga ganun driving, no? Kasi itong um, public road na to, eh, ginawa to para sa mga tao na galing sa bahay nila papunta sa kanilang mga office, sa mga pupuntahan, no? Ito ay public road po, no? Kaya <clears throat> dapat pag dito tayo nagda-drive, eh talagang dapat defensive driving tayo.
Continue on Buhay na Tubig Street for three kilometers.
Dapat susunod tayo sa mga rules, sa mga batas, sa mga sa mga speed limit, no left turn, sa mga dapat hindi reckless driving. Yan, no. <clears throat> Kasi once na hindi kayo sumunod dyan, eh nasa maling lugar po kayo, no. Itong public road na to, eh talagang ginawa po to para sa marami. Kasi maraming nangyari kasi ngayon, eh talagang magkakaroon ng maraming aksidente. Kasi sa, sa dahil sa mga ganong driving, no. Okay. Iwas-iwasan nyo po yung pagiging ganon, no. Tapos yung dapat uh, hanggat maaari po ay talagang magbagal lang at defensive lang po sa lahat ng bagay, no. Huwag yung cut ng cut, huwag yung mabilis magpatakbo, tsaka biglang hihinto pag malapit na yung stoplight. Tapos pag may nakita ng mga motor, gigitisan. Pag nakita ng mga truck, eh parang gigit-gitin. Pag nakita ng jeep, eh talagang may pagkarerahan. Yun po ay napakadelikado po nun, no. Kasi nga po maraming nadadamay talaga na matitinong driver dahil sa mga ganong driver po, no. Yung ganong drive po, eh hindi mo naman po talaga siya mahirap. Napakadali lang po nun. Kaso nasa maling lugar po kayo, no. Kaya kung ganun, ganun, ganun po yung gusto nyong driving, eh dapat pumunta po kayo sa um, Speedway dyan sa Pampanga o kaya dun sa may, sa may B R C natin sa Batangas, no. Doon po talaga nababagay yung mga ganung driving. Sa malulupit na driver po natin, eh pumunta po kayo doon para masukat po natin kung hanggang saan po talaga yung mga driving skills nyo, no? Pero kumbaga kasi marami sa mga driver natin ay ginagawang racetrack tong mga public road, no? Kaya doon po kayo pumunta, eh talagang doon po makakahanap po kayo ng mga offensive driving doon. Talagang doon po talaga mga buwis buhay po mga tao doon. Kaya at least <clears throat> pag dito po kasi kayo nag-drive, eh talagang tulad ng mga mga nanay natin, mga anak natin, di ba? Maraming maaksidente, maraming mapupirwisyo, parang ganun pag dito po nyo po ginawa yung pagiging malupit na driver nyo, no? Gin, uh, yung pagiging malupit po na yan, eh meron po talagang binabagayan na lugar po yan, no? Yun, salamat po.
Gusto ko lang introduce sa inyo yung gawa natin na car magnetic sticker. Napakadali din po nitong gamitin, no? Madali lang po siyang idikit sa mga kotse nyo, no? Para kunin nyo na po yung magnetic sticker nyo, then idikit nyo na po, didikit na po siya, no? Hindi, hindi din po kayo magkakamali kasi nga po, uh, pwede nyo po siyang tanggalin anytime, anywhere po, no? Pwede siyang tanggalin kahit mga one hundred times or more pa po, no? Hindi siya katulad ng mga normal na sticker lang po. Ang kagandahan pa po dito, eh talagang wala po siyang uh, tinatawag na sticker mark, no? Kasi magnetic po talaga siya. Yan, solid po yan na hindi po kayo mahirapan na gamitin ito. Ang kagandahan pa po sa magnetic sticker na to, eh gawa po siya sa solid at waterproof na materials, no? Kaya kahit uh, malakas po ang ulan, hindi po siya basta-basta nasisira. Tsaka napaka-visible at kitang-kita po nito sa mga kotse nyo. Tsaka yung kulay po nito ay talagang bumabagay po sa ating mga kotse, no? Hindi po siya basta-basta dilaw lang po, no? Mga gusto pong bumili o mag-avail ng ating magnetic sticker, mag-message lang po kayo sa Then, kahit saan location po ay nagsiship po tayo nationwide, no? Kaya huwag po kayo mag-alala kahit saan po kayo nakatira. Salamat po, God bless!